Yun, good morning mga idol, no? Uh, meron akong deliver. Uh, Lola Nina's, meron ito, double book ang dala ko ngayon mga idol. Uh, deliver natin sa may S M North Tower at saka uh, ano pa tong isa? Malapit sa General Hospital, no? Tapos ampere natin mga idol is one oh nine lang po, no? Ganun na kaliit yung pair ng Grab at uh, siguro di natin alam dahil sa merchant naman din. Tara, samahan nyo ako mga idol. Uh, check check pala sa mga ano, no, bagong mic natin ngayon mga idol. Uh, in order ko kay Grip Moto, shoutout sa'yo Grip Moto, no? At uh, shoutout din sa lahat ng aking followers. Maraming maraming salamat sa inyong mga suporta mga idol. Tara, ngayon papunta ako sa ano, S M North Tower one, yung unang drop off ko. Parang umiikot lang din ako eh. Ngayon, ah, talagang sunog kamay natin, no? Dahil nakalimutan natin magdala ng ano, ng gloves. Kaya itago-tago natin to ngayon. Kapag nandito kayo sa Mindanao mga idol, o galing kayong Congressional Extension at saka ano, galing kayong Congressional, ayun mga idol, kailangan nyo magdandahan dito. Kasi itong ano dito is kinakayod yung ano kalsada, no. Uh, dito kasi re-repair yung kalsada eh. Sa part na ito, kailangan hindi pwedeng rumatrat dito mga idol, lalo't uh, manipis na yung gulong nyo. Kailangan dito chill ride lang. Yan, tulad nito, di ba? Iwas disgrasya na rin, no mga idol. Yan. Uh, kailangan nyo dito is chill ride lang, no. Kasi lilipad talaga kayo dun. Ah, ang lalim nun eh. Medyo mahaba-haba itong tinanggalan ng espalto, no mga idol. Tapos, yun, no, diba? Oy, delikado yan ate, kuya. Anong ginagawa nyo? Yung bata walang helmet eh, no? At ano, sus, kailangan ng safety yung bata eh.
Hmm. Hanggang S M North siguro nakakayod tong kalsada no mga idol. Haba naman ang ano, art nun. Medyo matraffic talaga dito papuntang S M North no mga idol. Dahil nga ginagawa yung ano dito, ayan no. Kaya medyo masikip. Maliliit na siguro ang asawa nun, no? Grabe. Pinasok niya pa rin kahit anong liit, oh. Sabagay, Honda Beat eh. Kaya naman sumiksik pag Honda Beat. Lalo na pag Honda Click. Tingnan mo. Honda Click yan. Panis. Ah, Kamote lovers. <laughs> Kailangan yan. Hindi naman sa gano'n na lahat kamote eh. Dumidiskarte lang. Siyempre, sayang yung oras. Diba? Yun. Kailangan dumiskarte para makadaan tayo. Diba? Sikip-sikip eh. <laughs> Oh, diba? Hmm, hindi ako makapasok kasi nga hindi ka kasya. Tawagan na natin to, no? Para lalabas na siya. Si Ma'am Joyce Panares.
Yeah, so hindi siya matawagan. Ito na lang. Kanino, sir? Hello, ma'am? Opo. Ah, lalaki po ba yung kukuha, ma'am? Nakaitim? Lalaki po yung kukuha?
Oo, lalaki po. Nakaitim na t-shirt.
Ayun. Kanino, sir? Kay Joyce? Ah. Okay na po, ma'am. Nandito na po. Thank you, ma'am. Three.